Di ba? Laking tulong ng impact na to. Ayan mga kosa, oh, kinakalawang na. Kaya Eric Eagles talaga tayo pag ano, hindi natin naagapan. Napagagastos tayo. Mga kosa, no? Isa pala sa iingatan nyo is yung mga goma na to. Natatanggal to eh. Malinis na lahat. Ayun. What's up mga taguza? Bagong upload ulit natin ngayon. C C V T cleaning tayo ngayon. Paano nga ba mag C V T cleaning? So ito. Share ko sa inyo. Natutunan ko rin. Ah, pag nag-C C V T para makakatipid kayo, invest kayo ng ito para mas mapabilis. Impact wrench. Yan, eight. Ito, thirty-nine forty-one pang tanggal ng clutch. Tapos, yan, ito yung pangtanggal ng spring natin. Tapos yung liha, lilihain ko konti yung, yung clutch shoe niya. Tapos yan, pang C V T. Pwede naman gasolina, pero mas prefer ko yan pang C V T. Yun lang naman. Tapos, ito. Yung mga tornilyo na yan, dapat hindi magkakapalit-palit yan. Kasi may, may, may mahaba, may maiksi. Kaya, tara, baklasin nyo. At ayan mga kawasa, natanggal na natin yung air filter tsaka yung takip nito. Isa rin pala sa importante, wag niyong ito. Ito. Dalawa to, magkabilaan. Yung isa, nandito. Ito. Yan. Ingatan nyo yan, hindi mawala.
Ingatan yung hindi mawala to. Maliit lang pa naman siya. Minsan, andito lang siya nakasalpak. Minsan naman, andito sa crankcase. Andito. Okay, yun lang. So, impact yung kailangan natin dito. Tsaka dito. Baklasin na natin. Dito mga kosa, nineteen. Dito naman, twenty-two. Yan lang sila. Impact na natin yan. Diba? Laking tulong ng impact na to. Lahat ng mga gamit ko mga kosa, nasa TikTok shop ko lang yan. Sa Takuza Moto, tapos punta kayo sa showcase. Murang investment lang yan mga kosa kasi lifetime mo magagamit yan. So dito, may makapal tong washer. Yan ang makapal. Dito naman sa kabila, manipis na washer. Kaya hindi dapat makakabaliktad yan. Tingnan nyo. Oh. Dumi niya na oh. Dami na no. Natin yung belt natin. Medyo okay pa naman to. Maganda yung bola ng C V T, G V T oh. Yan. Itong isa, stock lang to. Itong isa, G V T. May bola na din pala tayo. Ito yung backplate. Masikip pa naman. G V T din kasi to eh. Sikip. Tapos yan na lahat yan. Babaklasin mo lang din to. Gagamit ka ngayon. Gamit ka ngayon ng ito. So, apakan nyo lang mga kosa para hindi tumalsik.
Sobrang dumi na. Dito natin gagamitin yung liha. Ito mga kosa, no? Tagal ko na kasing di nabak nalinisan yung panggilid ko. Ito, ito, tumigas. Hirap baklasin. Gamit pala tayo ng flat screw dito para sa lock. Ingatan nyo rin ito mga kosa ha, para hindi na kayo makabili na hindi mawala. Natin konti. Yan talaga pag matagal, matagal na hindi nagsi-C V T cleaning eh. Tumitigas. Gaya ng center spring ko, kinakalawang na. Tapos ito ayaw na matanggal. Kaya maganda talaga siyang C V T cleaning tayo. Kahit mga five K. Ito twenty K na to eh. Charge. Kaya nga bumili na ako ng tools para sarili ko na mismo. Yun, nabaklas ko rin. Nabaklas ko rin. Yun, nabaklas din. Ayan mga kosa, oh, kinakalawang na. Kaya Eric Eagles talaga tayo pag ano, hindi natin naagapan. Mapagagastos tayo. Kaya importante, C V T, C V T cleaning talaga. So yan, ito na lang kung paano natin ito baklasin to. Ayan, natanggal din natin mga kosa. Kumakapit na talaga siya kasi tutuyo na yung langis niya. Ito pala yung pin. Isa yan. Huwag niyong wawalain yung pin na yan. Ito yung maliit na to.
Yung lock niya pala. Yan o. Ingatan niya rin yan. Tatlong, tatlo yan, tatlo. Yan. So, yan. Baklas na mga kosa. Linisan na lang natin. Let's go.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love.
Mga kosa, no? Isa pala sa iingatan nyo is yung mga goma na to. Natatanggal to eh. Yan, malinis na lahat. Wala na to kasi papalitan natin ng bagong center spring tsaka yan o, mga bola. Let's go. Kabit na natin. High temp. Sa loob. Konti lang. Hindi siya ganun kadami. Dito. Mga kosa. Yan ang kabaliktad. Ito. Sarap. Mga kosa. Dito to. Itong mga lock na to. Oh, dito. Sa butas. Yan. Lock na. Lagyan natin ngayon yan ng grasa. Tamang dami lang. Hindi masyadong marami. Ito natin ito isasalpak. Yan.
Clutch naman assemble natin. Clutch. Lalagyan din natin to ng generous amount. Yan, para maganda yung ikot niya. Hmm. Siyempre yung clutch spring. Ito. Ito pala, yung maiksi dito. Dito. Yung mahaba dito. Ito. Ito mahaba. Maiksi. Ganyan, no? Okay? Mga kosa na balik na natin, no? Kaya malaking bagay na meron kayong ganito. Kung saan to in order sa TikTok ko. Takuza Moto, andun sa showcase. Pindot niyo yung profile ko tapos makita niyo yung showcase. Yan, malaking tulong to. Kasi hindi niyo to mapapasok kung wala kayong ganito. Nililiha ko pala to. Kasi ma makinis na. Ito pala yung bell. Makinis na kasi to. Kaya lilihain natin ng konting-konti lang. You know, sapat lang yung may gasgas tayo.
Dito rin pala lagyan natin ng generous amount ng pampadulas. Pa, adun. Okay. Bola pala natin, ng combination tayo ng G V T fifteen tsaka Cyan. Ah, fifteen yung Cyan, G V T fourteen grams. Kombi. Kombi. Makulay. Makulay ang buhay. Let's. Makapal ulit. Dito. Manipis. Sa torque. Ay, dito pala.